Ang tsinelas na classic. Sa pagkakayari pa lang, alam mong hindi mapupunit. Ang material pangmatagalan. Kaya ang gawaan tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Dito sa Pateros bumibida ang mga alpombra. Ito na ang naging buhay ng pamilya ni Tatay Gudeng at Nanay Esther Reyes. At patuloy pa rin ang industriyang ito sa kanilang barangay.
Ang tsinelas na Alpombra ay kilala at sikat dito sa Pateros at ito ay naging trabaho namin mula noon hanggang ngayon.
Ating ipagdiwang ang kasipagan at pagkamalikhain ng ating mga kabarangay dito sa Gawang Pinoy. Ayan na, my friend, mga kabarangay! Eto, pupuntahan natin ngayon yung mag-asawa na talagang naging hanap buhay na nila yung paggawa ng alpombra.
Oo, dito bilang ang Alpombra ay isa sa mga nagtataguyod sa oo, ng pagsasapatos dito sa Pateros.
Oo. Industriya. Dito sa Pateros. <laughs>
Kaya sa Pateros kasi sa Pateros. Di ba?
Yon, ganda.
Maraming gumagawa sapatos noon dito.
Ito na tayo. Nandito na sila. Magandang umaga po!
Ay, magandang umaga rin.
Good morning po.
Good morning!
Good morning, good morning.
Ayan, kasama natin sila ngayon, si Tatay Gudeng at Nanay Esther Reyes.
Magandang umaga po. At Nanay Esther Reyes. Good morning po.
Good morning.
Ayan, bati naman po tayo sa mga kabarangay natin.
Good morning.
Ayan.
Busy-busy sa paggawa ng alpombra sa mga oras na ito.
Alpombra, opo. Okay, tatay, nanay, ilang taon na po kayo gumagawa ng alpombra?
Ayan na.
Pakita naman natin alpombra natin yan. Napakaganda ng mga kulay, oh.
Gaano katagal na, Tay?
Ano?
Tatay Gudeng?
Matagal na.
Matagal na.
Oo.
Mga ilang taon, sabi niyo?
Kasi bukod sa alfombra, may sapatos din kami.
Baka hindi.
Kaya mga 20 years na siguro.
Baka 20 din na.
Okay.
Oh, sa ayon kay Nanay Esther. Ano, Nanay Esther?
Ayan, nagsasapatos daw muna sila. Bago yon.
Yon.
Sa tagal nito ha, pero sa paggagawa ng alpombra, may 20 taon na po. Tama po?
Wala naman.
Ay, so 20 years, pati po yung paggawa ng sapatos.
Nasa abot na yun.
Sama-sama na yun.
Ayun. O yun. Okay. At ito pong inyong paggawa ng alpombra, eh, saan nyo po natutuhan?
Nag-aral.
Pinag-aralan niyo rin po. Saan po nyo inaaral ito? Dito po. Halimbawa po, gusto ko pong mag-aral. Sino pong pupuntahan ko para mag-aral?
Ay kasi may gawaan, maraming gawa ng alfombra dito sa Ngayon, siyempre, gusto namin ano, ano kami, nag-aral kami.
Yon. Kumbaga, sa pagkakaalam po namin, yung nanay at tatay daw po ninyo ay nagsasapatos din. Tama po ba? Gumagawa rin ng sapatos? Nung panahon na maliliit pa ho kayo?
Ano?
Oo.
Gumagawa rin ho ba, tay? Oh, tapos, yun ho ang nagturo sa inyo.
Gumagawa na.
Hindi kami
Ako nag-aral.
Ayan.
Inaral nyo na ng kusa. Ayan.
Okay, dito tayo kay nanay ha. O mami, pag nakita nyo, pakita natin ha. Itong kanilang alfombra, anong pong ginagawa nyo po? Ito po ay may pattern, di ba? Nag-umpisa po sa pattern yan, di ba?
Ito may pattern.
Ito yung pattern po, ano? Ito po
pattern.
Oo.
itong nilalagay natin kanina, para pong ribbon eh. Yan po.
Oo. Ito ho ba yun para sa ganito?
Ito parang ganito, oh.
Para, ano pong tawag dito?
Ayun, para sa ganito.
Dito sa,
Ang tawag namin dyan sa butterfly.
opo, yung butterfly, ito yung suotan nila, di ba?
Oo. Oo.
Pero ang basic po na principle ng paggawa ng alfombra ay ibinabalik po sa prinsipyo ng paggawa ng sapatos. Ito yung mga sulas, o yan ang mga sulas nila, di ba?
Correct. Ayan.
Ganyan din yun. Conforme ang sukat. Dalawang sukat yan, standard yan, sukat ng panlalaki, sukat ng babae. At makikita nyo itong ginagawa ng alfombra, love, ha? Medyo may mathematics at science involved to, ha?
Marami.
Very precise. May sukat talaga.
Oo.
So ito lang ginagawa nila, love, no?
Tapos, papahiran ko pa ito.
Yan yun yung entrada. Dinikit na ni nanay.
Entrada, dinikit na dito.
Oo, papahiran ko pa ganito.
Tapos, papahiran mo pa yung ibabaw.
Oo, para, hindi.
Kasi lalagyan niyo ulit ng tela pa. Ah, hindi na.
Itutupi ko siyang gano'n. Pag natuyo.
Ayun.
Okay.
Yan.
At magiging ganito ang itsura niyan.
Hindi, ito.
Hindi po, I mean yung kumbaga in totality, pag natakpan nyo na po ng ganito, magiging ganito itsura.
Oo. Yan, oo.
Tapos may pagtatahi pa pong gagawin.
Meron, meron.
Yeah, ayan, tinatahi pa.
Dito ngayon pumapasok yung ano, no, yung mga embellishment, yung mga disenyo, yung mga beading, yung design, yung mga
Correct! Yan yun. Oo. Ito rin ho bang embellishment na ito, nanay?
alam.
Mano-mano rin po ito?
Oo.
Oh, no.
Sino po gumagawa?
Meron gumagawa.
Isa-isa.
Meron na.
Pero, kasi hindi naman lahat marunong.
May gumagawa talaga yan.
Oo.
Kaya yung marunong, doon kami nagpapagawa.
Tama. Okay. So, mula po sa entrada na ginagawa po ni Mami, si Daddy naman po, aba,
Ayun. Ito yung swelas.
Swelas
Oo. So ito ngayon, ito yung kumbaga dito hinulma na yung mga sizes ng paa
na nailapat na.
na ilapat. Ang ginagawa niyo naman po ngayon, Tay, ay ano?
Nagdidikit na ng swelas.
Ng rugby.
wela.
Lalagyan niyo ng rugby.
Rugby.
Tapos, ito po ay, ano po yan?
Pag natuyo.
Karton? Foam? Ano po ito?
O, kung tawagin namin yan, lukban.
Lukban.
Pero ang material, para pong rubber, ano po, parang rubber siya, ano?
Okay. Oo, parang rubber.
Eto yan, no? Eto.
Okay.
Ayan, ayan.
Ito siya.
Ayan, ito. Ito yung kanyang malaking kukunin natin para lang mapakita.
Lukban.
Ito po, yung
Yan.
Lukban.
lukban na tinatawag. Ayan. Ito po yung swelas na ginagawa ngayon ni tatay.
Oo.
Ano to? Pinagpapatong nyo tayo para kumapal?
Hindi, may ano na lang.
Isang size na yan.
Pagsalit na.
Isang size lang ba yan?
Oo nga, oo.
Oo nga, no.
Tinatapalan lang namin ito.
Dinodoblehan nyo lang.
Oo.
Ayun, para mas, kasi ang kanyang kapal dito sa swelas, makikita nyo, panipis tapos minsan palaki dito sa may bandang
Pakapal sa
Oo,
heel, 'di ba?
heel, oo.
sa sakong.
Ito, tingnan mo yung heel na yan. Oo, sa may sako.
Yes.
Ngayon, makikita nyo, mas makapal.
Ayan siya, oh. Okay.
Okay, tapos, ano hong ididikit nyo dyan ngayon, Tay? Dyan sa nilalagyan nyo ng rug.
Suwela.
Ayan, ito na yung rubber mismo, yung nasa ilalim, 'di ba?
Adidas kung tawagin.
Ito yung para hindi maging madulas.
Ito yung skid ng dikit sa ilalim.
Oo, correct. Ito yung pinakailalim nito.
Oo. Para hindi madulas.
Yan ho ang ididikit po ninyo.
Oo.
Okay. Pagkatapos, pag nadikit na po yan, ano na po yung susunod na proseso?
Pupukpukin tsaka tatabasin.
Pupukpukin po gamit po ang martilyo
Martilyo.
Martilyo pa rin.
saka pako po ba?
Hindi no?
Wala.
Okay. Pinupukpok niyo po ang alin po? Para po alam, may klaro sa mga nanonood.
Yung pinaka-tsinelas.
Pinupukpok niyo po yung swelas para
Itong dalawang po ito.
Ay.
Itong pinagdikit nyo na ito, pupukpukin nyo.
Oo, kaya halimbawa ganyan, tsaka pupukpukin.
Oo, pupukpukin. Ito, halimbawa, pinagganon po natin.
Oo.
Okay.
Pupukpukin nyo po ito, pati sa likod, sa ilalim.
Yun. Oo.
Ayun, para mas madikit siya.
Okay.
Okay, tapos, kapag napadikit nyo na po ito, ano po yung susunod na proseso? Ito po, ano po ito?
Tatabasin na. Yun ang lalagyan, ito pinaka-ano niyan, pinaka-entrada.
Oo, pero ito yung ilalagay sa ibabaw.
Oo, yan, yan.
Dito, ito siya, ha?
Oo.
Bali tatlo po yan. Ito yung pinakailalim, ito po yung gitna na tinahidin ninyo.
Oo.
Tapos, ito yung pinakaibabaw kung saan nyo yung malambot na area. Ididikit nyo ito.
Didikit.
Mm.
Pupukpukin nyo rin ho ito.
Siyempre.
Aba, may kasamang pagtatahi din po ba ito o pukpuk lang?
Ah, wala.
Ah, so purong glue at pukpok lang, pagdidikit lang.
Pukpuk lang.
Kasi matibay nga naman itong kanilang ginagamit.
Oo. Mm.
Hindi ito yung mga ordinary pandikit lamang ha, mga kabarangay ha, na ginagamit nila.
Oo.
Industrial strength po na adhesive yan na pandikit.
Correct. Oo, na pang sapatos talaga yan, na pang matagalan, pang matibay na dikitan yan.
Pangsapatos talaga.
Okay, and then saka nyo po bubuin, kasama po ang ating entrada.
I-assemble.
Oo.
Dito na po yan, gaganituhin nyo po yan.
Yan.
Ganito, pag ganyan.
Iulma.
Ayan.
Iulma muna pagtapos sa...
Correct. Tapos ito naman ay ididikit din.
Oo.
Pupukpukin din ulit ito.
Oo, siyempre.
Aba, lahat kailangan talaga pukpukin.
Natural.
Kailangan ng lakas. Ayan, ito.
<laughs>
Kaya po magiging ganito ang
Ito na ang magiging
Ayan.
itsura niyan.
finished product.
Ilang ganito po ang ginagawa niyo sa kada production po ninyo?
Bawat araw. Opo.
Tay.
Hindi pare-parehas kasi.
O, paano po? Anong pinakamarami po ninyong pinoproduce?
Halimbawa, mga 20 pares, isang araw yun.
Isang araw. Meron na hong order yon agad.
Oo, meron.
So, made to order ho kayo. Hindi ho kayo nagpo-produce ng hindi pa nabibili. Tama nga naman para sure.
Sayang kasi eh.
Sure agad na may buyer.
Oo.
Ayan.
Mula anong oras hanggang anong oras po kayo gumagawa?
Ah,
Ilang oras pong paggawa?
Mhm.
Halimbawa po, 20 alfombra ang gagawin natin. Ilang pong oras yun?
basta kung ano oras ba umpisahan, ano niya.
Mhm.
Halimbawa, alas 3, gano'n. Basta
Maghapon na yon hanggang gabi?
hindi naman, hindi naman aabutin ng ano.
Hanggang?
Halimbawa, mga alas 5, ganyan.
Oho.
Hanggang ganun lang.
Kasi nga silang dalawa lang ang gumagawa eh.
Oo.
So ibig, kaya talaga matatagalan din. Kasi imagine mo, ang dami nilang kailangang buuin, my friend, at kailangan nilang ayusin, kailangan nilang ikat,
Oo eh.
Kaya,
ang dami-dami. So kaya talaga, kailangan din ng time ng mga umu-order sa inyo.
oo.
Gaano katagal bago mo nila makuha ang order nila?
Halimbawa, isang linggo, ganun. Kasi, gagawin pa entrada, gagawin ng suwelas.
Yon. Yes! Oo.
Hindi obrang pag ano, order niya eh.
Biglaan!
Ba?
Bukas na agad, hindi pwede.
Oo. Saan nakakarating ang inyong mga alpombra, tatay?
Opo.
Sa probinsya, gano'n.
Sa probinsya.
Nueva Ecija, kung saan saan nakakarating yan.
Ah, oo, correct.
Tanong ko, ang Alpombra po ba rito malakas po ang benta, ang industriya o humihina na po? Kamusta po?
Noon, malakas. Ngayon eh, medyo ano eh.
Mm.
Ang tao eh,
Humina na.
Opo. Wala nang pang-order, wala nang pambili, wala na pong pang-order para
Oo.
oo,
maka-order ng
Maiba ng
humihina.
maramihan.
priority, hindi na priority ang Alpombra.
Oo. Pero pinagpapatuloy niyo po. Ano pong
Oo.
Oo,
nakukuha natin? Kasi kumikita naman po tayo rito. Ano po?
ayos naman.
Opo, ayos pa rin.
Uh-huh.
Opo. Okay.
Oo, yun naman ang kagandahan. Siguro ang ano natin, sana yung ating local government din no, ng Pateros, no? Kasi industriya din nila to.
Oo. Oo.
Imaginein mo, mas nauna pa pala ang Pateros na parang tawagin shoe capital of the Philippines before yung ano, yung war, hindi ba?
Tawaging war, oo.
At ngayon, ang Marikina na ang shoe capital of the Philippines.
Oh, modernong,
Moderno, correct.
Yun ang ano talaga.
sa modernong panahon siya ng shoe capital.
Oo, kaya ang Pateros talaga ang original. So sana itong Alpombra mapanatili pa rin ang industriya, no?
Oo. Oo. Kasi malaking komentaryo ito kasi dati imagine mga kabarangay, dati ito ay tatampulan ng paggawa ng sapatos.
Oo. Correct!
Tapos halos namatay na
Oo.
Sapatos,
ang industriya ng paggawa ng sapatos ito, nagpunta sila sa paggawa ng Alpombra.
sinunod to.
Huwag naman natin pabayaan kasi meron mga, oo,
Mhm. Na mawala rin agad, mawala rin ito.
Napalitan ng ano.
mamamatay ang legacy. Ay, ito pa tanong ko, tatay, nanay, meron po ba kayong pinagpapasahan?
Mhm.
Meron po kayong mga apo, anak na tinuro na ituro nyo to?
May nakakaalam po ba ng paggawa nito? Ng mga bata-bata?
Parang kailangan meron kayong mapagpasahan.
Nako. Oo, ayun na nga, natatawa na lang sila.
Gusto,
Oo.
Natatawa sila sa lungkot.
gusto kasi, ang bata kasi gusto, ganyan kagad.
Pera agad.
Hindi, cellphone.
Hindi kagaya nito.
Saka cellphone.
Cellphone bago.
Oo. Kasi friend, makikita natin na kailangan ng tiyaga dito eh.
Oo, oo.
Kailangan ng pasensya.
Oo.
Merong din katotohanan yung sinasabi nila na gusto ng mga ng makabagong henerasyon ngayon ng instant.
Oo.
Yeah.
<laughs>
Eh, hindi pwedeng instant. Alam ka naman pag ganun nyo, Alpombra na agad.
Alfombra
Hindi
Eto pa,
kagad.
pwede.
ang paggawa ng sapatos noong sinaunang panahon, kahit i-Google nyo yan, i-Mr.
Mhm.
Google nyo yan, hanggang ngayon, pareho pa rin ng prinsipyo. From scratch, artisanal, alam mo yon, kamay ang ginagamit.
Lahat.
May mga shoe cobblers noon sa Italia, sa Europa, hanggang ngayon, kamay.
Lahat.
May mga demakina, pag commercially produced na, maramihan, meron pa rin.
Yes.
Pero ang prinsipyo at paggawa ng tsinelas, sapatos, Alpombra, ganun pa rin. Kaya dapat meron tayong understanding, malawak na perspective, at tamang pag-recognize Sa gumagawa, hindi birong gawin.
Mhm. Yes.
Kaya dapat suportahan.
Correct. Hindi madali. So, dapat ma-appreciate po natin ang mga kababayan natin, mga kabarangay natin, na tinatyaga pa rin na buhayin ang ganitong klase ng industriya na Pinoy na
Oo. Oo.
Totoo, totoo yun.
Pinoy. Hindi ba, my friend?
Yes.
Ayan, maraming salamat!
Maraming salamat!
Tatay Gudeng at Nanay Esther! Hi! Mga ka-Net25, this is Love Añover po! For more love, tonipet, and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our NET25 social media pages at NET25 TV and NET25 Entertainment Facebook. See ya! I love ya! Mwah.